Ayun mga ka-dragon, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, ngayong araw nandito ulit tayo sa Daya. Kukunin na natin yung pinareserve natin kay Ango na manok. Yun kasi ay pangpasalubong namin, pero dadagdagan pa namin kasi nga si Ate Greta nagpapabili rin ng native na manok. Bali bukas guys ay luluwas kami. Abangan nyo na lang guys yung ano namin.
Yung road trip.
<laughs> Yung road trip.
Road trip.
Road trip to USA. Max. <laughs> Makarating kami USA guys.
Ay, talaga.
So ayan guys, samahan nyo ulit kami sa panibagong episode na to. Let's go!
Bye-bye. Ay.
Ano sino sabi walang pita?
Diyan ka sa laban. Kaya ako magputik na eh.
Oh no.
Paul? Talaga si Ango ka. Tatakwa. Pista mo tayo bagbagak ah. Manang Norma, pansitin man kita sa kawayan pra.
Nagalapitan na yung mga manok.
Yung ano, dumalaga nga yung Madakulahi manok niya, madang talaga yung manok niya.
Mas maganda ba ante ano, inahin?
Oo eh, kaysa yung kawitan.
Mas mataba? Sabihin mo eh kung may inahin.
Kaya, kung ano sabihin niya, ibigay niya.
Oh,
Lalaki na yung mga dumalaga niya. Oh.
ano yung mangga oh.
Guys, nakikita nyo to? Iti-take out to natin kasi. <laughs> Oo.
Kuha tayo mangga.
Uringan pa yati ko, nga.
Ah, wala na yung kuwang sinigila.
Uringan?
Nagbabagang uringan.
Makidakma na kayo.
Ingas na maganda gidi manok na eh, ang dulom dyan.
La?
Ingas na magaya magidi manok mo dyan. Hindi pa nila
Yung isang nabayaran namin nandito pa?
Dito pa, nakita ko pa kahapon eh.
Pwede nang magkuha ng alukon. Ha?
Ay, alam ko kung malalaki na.
Ala, ay, mag-akyat ka na, ante.
Oh, mahaba na. Oh, marami.
Dali, sarap yung alukon.
May aso oh. Putulin na lang eh. Oh. Eh, para magsaringit. Dali natin din doon.
Oh,
Dami. Oo, dali.
Paluwas kasi kami bukas eh.
Dali natin para
Hindi kami natuloy nung ano, kay si Papa nga eh, natake sa ano.
Kami nagkatuwa
Magtukma ka na, JJ.
mag-drive tayo baka hindi sila maglapit. Ay, naglapit na oh.
Aga, magpipintas doon oh.
Dumalaga, dumalaga, lumapit ka.
Ayun ba yun? Ano nakaraan?
Sarap ng kain nyo, nadakma na pala kayo.
Kaya na rin.
Ako baka nahuli na.
Nagladaw pa mo, nagpatang ko na siguro.
Yan na yun sa bundok.
Sa iba nagkain.
Walang kanin po niyo.
Kaya na lang. Ano nga na nung magagaling. Yung mga hindi nagpagod.
Malalabas.
Puro itlog yan noon.
Baka mo nagkakon pa yan, oh.
Kaya na rin sila.
Ano sa kasabit-sabit na sa cellphone, biro ba kami yan?
Kaya na rin sila.
Dumalaga na yun. Lalaki yan, huwag mo nakuha, huwag mo abla.
Malaki man to, oh. Kita, oh. Oh, madagta lang.
Doon, oh. Doon, oh, malalaki. Naman masarap kung hindi maniwa.
Madagta. Lagay mo na dito sa...
Wow. Pasalubong.
Parang kami lang din kakain nito doon pagdating, ah. Parang ito gusto ko to, oh. Parang gusto kong kainin mamaya na.
Ah, oo. Parang maniba na hindi.
Pitasin ko nga yan.
Try mo nga lang.
Ito ay, pwede na.
Ito din. Ito yung mga ganito. Parang masarap sa ganito. Yung mga bilog peng. Ito, oh. Nga pa?
Hilaw pa.
Oo. Hilaw pa.
Lagyan nyo ng tangkay dito sa...
Ay, maniba peng. Hinog. Malambot.
Yan, itsura niya pa lang. Pangpasalubong. Wala na guys yung siniguelas.
May isa pang bunga dun, oh.
Kalong.
Mga ka-dragon, kuha rin tayo ng alukon. Yan, oh, nasasayang lang daw kasi walang kumukuha. Kadami oh, kahaba.
Kaso yung aso.
Kailangan ng mga halaman. Pataga na.
Nakakamiss kumain ng alukon. Ay, nang masarap sa bulanglang. Tapos dahon na naman ng kalabasa. Ay, bulaklak. Ah, nako. Walang kasawaan.
Ipatikim mo ante, bulang lang kay Sir Willie.
Bagno gabraw ti bagno mga tina.
Dama na nakakita ti saluyot ay. Madami antay. Ay, pangtanim yan ante ah.
Ginagabot sa pamula. Nga, di na eh.
Ito. Tanim.
Sarang ko.
Pangtanim ng tipasing. Saluyot. Na madulas. Sige, gabot. Nagkalat ang saluyot ngayon guys.
Baril pa naman pa eh. Baka mabaril tayo ah.
Yung masarap pa naman ako ito, yung pula, hindi puti. Sa luyo.
Parang mas masarap ngayon puti.
Saan?
Hindi masarap yung puti, mas masarap ito pula.
Wala.
Mas maganda. <laughs> Agbiglit, agbihag.
Dami oh. Fresh.
Matagkabot.
Saktong-sakto sa alukon guys.
Buti lang ito na. Ibat aruyo.
Oh.
Kung walang aso yan, kanina pa namin nakod dyan sa baba.
Ayun oh, kadami oh.
Kaya nga may aso lang kasi oh. Ay, yung aso ante.
Rhythm lang lang.
Yan, mamayang hapon na lang namin guys kunin yung ano manok kasi nasa ano daw, nasa bundok yung iba.
Sige, hilahin nyo. Hilahin nyo dyan sa banda niya.
Napakasarap yung alukon.
Ang problema ko pa nga, pambili ko ng ano, kaya hindi man nila pinalitan yung
Nang? Dad, singilin mo yung ginatos mo dito.
Eh, baliktad nyo kaya para madaling makita.
Nagigawin.
dami palang bunga ko.
Kaya nga, nagalaki na nga oh. Nagataba na.
Hindi pa naman masarap. Di ba pag ganito hindi na pwede?
Nagsangar na.
Kaya nga.
Ilagay nyo dito oh.
Kunin natin. Ito ko kinabang.
Magsaringit pa man to.
Maano man niya, masipag man
Yung sa amin hindi nagaganito.
magsanga.
Hindi nagabunga.
Lalaki yun.
Kapag di nagabunga lalaki.
Hindi.
Pero dati may ganito kami malaki, nagkuhan lang siya. Nagkuhan ng bagyo.
Hindi sa ano na, kalaki yun eh.
Oo, yung malaki di ba yun?
Ano kasi pa na di.
Sarap.
Hindi ako. Hindi ko nga ito talbos niya.
Ha?
Ang balang pala yung talbos niya na gano'n.
Alukon, alukon.
Pero pabila ako ba namin ha?
Manami. Apa man ulit?
Kailangan ng bala.
Kailangan ng bala.
Nga, buti pinaalala mo.
Wala.
Nakabili ako nung nakaraan. Hindi ko alam kung saan ko naiwan aglit.
Te.
Sige.
Gusto mo na dyan, te.
Peng!
Itong, baka daw.
Oo.
Mag-uwi rin si Gigi. Alam mong marami tayong magparte-parte.
Um, mag-uwi rin sa ano ng ulamin nila. Yung ano?
Bagay, nung sa, no, ang bukra dati, madagbalin siya.
Yung imot na kasi lang.
Hindi na imasan na ka.
Masarap sana dito yung sitaw, no? Yung talbos ng nakaraan. Ayan na naman. Parehas talaga tayo na.
Ginakuha ko pa din yung ano, nag-okran.
Siguro pag hindi rin ako nasanay mag-ulam ng gulay dati.
Masarap man lata yan.
No.
Ikaw nga natutunan mo rin magkan, kain ng gulay.
Kaya nga, natutunan ko mag-ulam. Dati puro prito-prito lang ako eh.
Yung iba, kung ayaw, ayaw na lata.
Ayaw lata. Ha? Yung kakilala ko ganun eh.
Mamaya kasi natin yung mga bangko.
Bangkok sana ante na. Inihaw na bangkok.
Ah, baka damala di baru na pa nagkuhin tigayam.
Magdala tayo. Ano po, nasa pinsian pa. Hindi, kadami na rin lampas-lampas na ano sa kanila.
Huwag kayo magtira mas kaysa.
Mas madali.
Sayang. Naimas dati.
Yung babao. Wala na rin.
Ilocano lang ang nakakaalam.
Kailan kaya te?
Bukas, umaga.
Bukas, bukas.
Katayin nga namin mamayang hapon yung manok.
Oh, sige ba muna yung ano?
Sa bahay na.
Hindi pa buntes? Ha?
Hindi pa ba?
Di pa kayo magpakasara?
Magninang daw si Pel.
Si Gigi. At magkipalanit.
Sakit pala ni.
Ay, madami na.
Oh. Ha? Puro lampas-lampas na si patang sitang.
Bon, palit ka.
Ito oh. Ikaw na sabi.
180 ka.
Tapos papaya, ante, no?
Craving satisfaction. Napanan niya yan.
Hindi ako dyan, dito ka galing.
Ay, doon ako banda eh.
Hindi ka magpapaan.
Sarap, oh.
Wow.
Dami.
Basta sa kung saan yung marami doon ako.
Sa mga lakal sa basita.
Wow, guys.
Ayaw man di magugutom.
Ang dami, oh.
Ha?
Hindi magutom.
So, kami dyan mamaya.
Masay ko ito sa karabaw dyan.
Mapasensya na kung ano, puro gulay ang aming lulutuin. Ganun talaga. Masarap kumain ng gulay. Mahilig talaga kami sa gulay. Ayan. Dami. Ayun guys, bali yung manok ay si Ango na lang maghuhuli mamaya kasi nga may patanim pa siya. Nasa bundok kasi yung ibang manok niya. Bali yung pinapakain niya kanina. Ano, mga dumalag, ay ano, nagaitlog. Nagaitlog yung iba. Kaya hindi siya doon nanguha. Ayan, dami namin take out.
Oh my God, kanina walang laman. Ngayon.
Meron kaming saluyot,
Bakit kayo nagmarta?
Alukon, tsaka mangga. Siyempre guys, dagdagan na lang din namin yung bayad mamaya kay Ango. Kasama nung manok.
Ayan guys, meron kaming pangsahog na paltat. Isang piraso.
Ayos na yan.
Maangutan laki de. Nandito tayo magluto kay Auntie Ligaya sa balay ng Auntie Ligaya. O, diba? Ang ganda na ng kanyang lababo. Pero yung pinto, ay yung bintana wala pa.
Walang pantulog. Wala nang na, lupa.
Waiting.
Pagkumuha nga ba? Tudok, tudok lang
Kahit tudok na lang.
Wala nang tudok.
Bili namin dito, tagdalawang daan kilo.
Punay na, ito'y sagpaumin guys.
Yung.
Ganyan.
Pagbibingayan tayo ah.
Ay,
Basta mangutan.
Dala namin talaga.
Mangutan lakad.
200 isang kilo.
Nabraw.
Ayan guys, haluan natin ng pangpaasim na mangga kahit isang piraso lang. Sarap yun. Parang yung ginawa ni Kabong Madrid.
oh. Kahit ganito ka lang man, diba?
Maliban na din.
Oh my goodness.
Yung puti sana di.
Masarap.
Ayan guys, haluan din natin ng ganito. Oh, sarap. Dried puros. Bulang-lang na naman kami guys. Sayang, di kami nakabili ng ano. Bulaklak ng kalabasa. Wala daw. Bukas pa magpitas. Wow guys, sobrang bango. Naamoy ko na yung hipon. Hipon sa sugpo sa paglaki. Ayan, lagay na natin yung ating alukon. Po, na yung karaw na ginasang.
Kasi tayo mo.
Yung mga ulam ng Ilocano. Sarap.
Bantu-bantu.
Lahat pante?
Ano siya?
Ano, salamat po sa inyong biyaya pinagpapaloob sa amin sa araw-araw na kami sa paglilingkod sa inyo. Iniiling ko nila sa sa
Kain tayo mga ka-dragon.
Kain po.
Ay, nagimas namin sa dami.
Ay, sila, sibuyas na ata.
Kasi kasi. Yeah, ba? Ipon. Kain tayo.
Tay, tay, tay.
Punta.
Nabay mo ako para.
Tikman mo, ante. Masarap eh.
Sunod, labong na naman.
Tikman mo.
Hindi ko na kaya nagtuloy. Ano?
Ano nila talaga?
Masuk na gilid sa tingin ng matulog matulog na. Kaya nga.
Ito, mga roll. Yan, ito.
Sarap.
Sarap, ante.
Oo lang.
Tikman mo nga kung anong lasa.
Iba na yun. Tawag ka din, oh.
Masarap ito ulam ko ay. Kainin mo ng kamatis na ginisa.
Masasarap to.
Masarap to eh, gulay.
Oo. Sabi nga kanina, sarap yan, te. Sabi niya.
Ang pabunga naman, di balasa nga. Nalibot ko. Gumalaw.
Naging pawisan.
Sarap na pagsidan.
Pagkain.
Dahil sa antipasing, oh, kakintab ng mukha.
Pakintaban kami.
<laughs>